Nag-positive, mayroon pong nag-positive.
So, L T F R B, okay, isa pa lang. Pero you're not sure, baka meron pang iba. It could be. Ano ang penalty, um, L T F R B, kapag yung sinabi ni sir, uh, isang bus company, paulit-ulit na nagpa-positive ang kanilang mga bus, bus driver tuwing drug testing ng P D A?
Sir, we can suspend. We can suspend the, the operation or the franchise of the bus company.
Okay, hanggang ilan ba ang threshold? Hanggang tatlo, lima, sampu, twenty, fifty times?
Ah, yung, yung violation nila, sir?
Yung, meaning, yung driver nila palaging nagpa-positive tuwing magte-testing. Nagpa, ilan, may mga nagpa-positive tuwing nagda-drug testing kayo at saka yung P D E A.
Sir, I will check for the threshold.
Okay.
But definitely, sir, ah, yung mga bus companies na with the drivers who were found to be uh, positive, ah, yung pang mga drivers, sir, na-revoke na yung license nila, and we have already warned the bus company uh, on their liabilities. Uh, there should be a, a, a regular drug testing since uh, yung mga driver po nila is araw-araw na nagda-drive. So we also uh, tell them that they are still liable uh, if the their drivers is found to be using uh, illegal drugs.
Okay. Um, kasi nga po, yung mga bus companies na paulit-ulit na nahulihan or nagpa-positive ang mga bus drivers nila sa drugs pag nag, nag-random testing, ito yan. Ibig sabihin, pabaya yung mga kumpanyang na bus na yon. Wala silang pakialam not only sa welfare ng kanilang mga tauhan, kundi maging sa welfare lalo na ng mga pasahero. And these bus companies, they don't have the right na para magpatuloy na magnegosyo, maghakot ng pasahero. Ito yung sinasabi ko na para mga kabaong tumatakbo sa kalye. So, dapat sir, masyadong maingat tayo rito. Ito po ang gusto kong pagtuunan ng, pa-, ng, ng pansin. Proper disposal of old bus units to avoid incidents. Nag-inspect ho ba ng motor pool ang who should be doing the inspection? L T F R B, L T O? Uh, yung motor pool.
Sir, it's the L T F R B.
Okay. Well, recently, meron isang old na bus unit sa garahe na sumabog, sunog. Na, nabalitaan niyo po yun, sir?
Yes, sir.
Sa motor pool yun. So, meaning, wala tayong in-inspect na motor pool. So, mag-pass po kayo ng M C na obligahan niyo po lahat ng tauhan ninyo sa mga probinsya lalo na na mag-inspect po ng mga motor pool. Ako po, nag-inspect ako, nakita ko sa Cebu, talagang Hindi lang po kaawa-awa yung mga trabahador doon, kundi natatakot ako sa buhay ng mga pasahero na sasakay sa bus na yon na kung saan doon nire-repair sa motor pool ang bawat unit at minimaintain din doon. Dahil wala sa hulog, ika nga. Yan na po yun, oh. Ayan. So, proper disposal ng mga bus. Kanino pong trabaho yan? Pag halimbawa yung bus hindi na po ginagamit, who, whose jurisdiction would fall that under? No.
Sir, is this uh, it's still uh, responsibility of the company of the proper disposal.
Yeah, responsibility of the company, but sino nag-regulate yan? Sino ang nagsasabing na ito dapat ang gagawin kapag hindi nyo ginawa yan, kayo po'y mamumultahan, et cetera.
L T F R B, sir.
Then again, may pagkukulang ulit tayo dyan.
Yes, sir. Yes, sir.
So ano pong plano niyo dito sa nangyaring insidente, nag-nasunog na bus?
Yes, sir.
Pati po yung lumipad na bong, pero mamaya masyado yung mabilis ang paglundag-lundag ko. So, ano pong plano niyo rito? Ano pong game plan?
If there will be a regular uh, inspection, sir, dapat po uh, we have directed already the u- the owner to dispose all the unused uh, vehicle because it poses hazard. Yun mo- tulad po niya, sir, nagkaroon ng sunog.
Okay. Fire Department. Fire Department. Okay.
Yes, sir. Good afternoon po.
Uh, Fire Superintendent Jeffrey Atienza, Chief Special Operation Division. So under sa jurisdiction niyo po yung mag-inspect ng mga fire extinguishers sa mga buses, right?
Ah, mainly sir sa no po. Mainly po sa terminal po kami nagfo-focus, sir. Pero sa every bus po na transportation, wala, sir.
Sa mga terminal. So L T F R B sa inyo yon.
Part of the safety, sir, L T F R B.
Okay. So kayo po, sige, since nag-usap na tayo, uh, Superintendent Atienza, nag-inspect ho ba talaga kayo ng mga fire extinguishers sa mga terminal? Ito, wala atang fire extinguisher. Bumbero na dumating.
Yes, sir. Ah, ah, for information po, Your Honor, yung po nasunog po ay isang open yard po na na pinagtambakan po ng mga ah, unserviceable na vehicles po ng mga bus. I- Is that po ah, a terminal po na na usual na may mga maraming tao po na present?
Okay. So, sa mga motor pool at mga bus terminal, are you sure? Siguraduhin mo lang na nag-inspect kayo ng mga fire extinguishers doon na para masiguro na yung mga fire extinguisher ay hindi pa expired.
Yes, sir. Ah, we religiously inspect kung may, especially sir, kung may mayor's permit po. Pero kung mahirapan po kami ma-monitor, kundi po wala po silang business permit, sir, sa amin.
S- So kung walang business permit sa kanila,
Mahirapan po kami ma-locate, sir.
so pa paano, okay, good. Nabanggit mo yan. So paano kung meron dyan yung mga house kung tawagin, mga establishments, terminals, motor pools, na hindi nakaregister? So paano yung matukoy yun?
Yes, uh, once na ma
Para ma-ensure na meron silang mga fire extinguisher para yung kanilang mga trabahador ay hindi mas uh, discuss yung mga accident sunog.
sir, ah, immediately po dapat mo i-report po natin sa sa L G U, sir, barangay level na wala pong kaukulang permit po yung yung motor pool or terminal, sir.
Paano bang refill ng mga fire extinguisher, sir?
Ah, ah, eh, once a year po, pag talaga pong ang fire extinguisher po ay talagang makikita po na na down pressure, sir, and makikita po physically na na talagang lumang-luma na po ang tangke.
So yung tangke, every year dapat pinapalitan.
No, sir, ah, yung pong laman lang po. Kung down, yes, sir.
Laman. Tapos, saan po dinadala yon para palitan yung laman? At ano yung indication doon? May indicator ba doon na yung laman ay napalitan na? Ta-
Sir, sa legitimate na supply po, supply ng manufacturer extinguisher.
Pero doon sa sticker, di ba nakalagay dapat yung date na ni-refill yun and then the date sa na-refill.
Yes, sir, opo. May, may tag po sa body po ng fire extinguisher.
So kapag yung fire extinguisher ay bulok na tulad nung ilang beses ko nakita sa mga bus na kinakalawang na panahon pa niyo sa Rizal, eh yun talaga, eh, dapat hindi na.
Yes, sir po. Makikita po, sir, sa pinaka-gauge na kung down pressure na po yung unit po.
Ah, so meron yung bilog tapos may gauge, ano?
Yes, sir. Opo.
So yung sa pressure, pag uh, pulang-pula na yon, ibig sabihin, ubos na.
Yes, sir. Wala na po. Yes.
Oh, eh halos na-inspect ko, puro ganun eh. So siguro, eh, you can coordinate with the L T F R B para to educate them, para mag-spot ng mga fire extinguisher na ah, um, expired na.
Yes, sir. Yes, Your Honor.
Oh, by the way, mabalik ko, L T F R B, um, halos lahat, lahat ng bus, whether N C R at probinsya na inakyat ko, wala silang glass breaker. You know what I mean about glass, glass breaker? Yun yung maliit na device na pampukpok mo sa salamin para mabasag at uh, kung tumawag yung bus, palayo lang, pwedeng tumakas yung mga pasahero. Wala. Kadalasan nakikita ko ninety percent at a time. Or I would even say ninety-nine percent at a time. Yung fire extinguisher sa glass, glass breaker, nandun sa driver. So pag nag-aksidente, si driver, si konduktor, ligtas. Yung mga pasahero na nagbabayad, nagpapasweldo sa kanila, yun yung madidisgrasya. So, L T F R B, take note. Gusto ko, Lahat, kung pwede, halos lahat ng bintana ay may glass breaker. At syempre, hindi lamang sa driver side, kundi maging doon sa pas- passenger side, meron din fire extinguisher para in case of emergency, and pa, may pang magamit yung mga pasahero. Now, we're talking all this and then babalikan ko kayo after a few months because I'm gonna do an inspection again because ako yung tao na binabalikan ko po. Hindi pa ako yung ningas kugo na na po. And I'm telling you that. Uh, babalik-balikan ko yun. Kaya sa pag binalikan ko, wala pa rin nangyari. Anong gagawin natin, Mister Bernabe, sir? Ta, yun pa rin po yung mga violation.